Pagkatapos ng Halloween, magiging busy na naman tayo sa Christmas preparations, Christmas parties, at get-together. Usong-uso na naman yung mga costume party na related sa Christmas. Kaya naman ngayon, tuturuan ko kayo kung paano maging reindeer. Ito ang mga materyales na kailangan natin. Tangkay para sa sungay ng reindeer, makeup brushes, lipstick, brown eyeliner, foundation na sakto sa mukha mo, ng lighter shade na cream-based foundation.
Black eyeliner. Darker shade na foundation.
Gagamit tayo ng pang-contour na malapit na maubos. <laughs> IlabasAngKulit! IlabasAngKulit! Ang una natin gagawin ay maglalagay muna tayo ng foundation. Wow. Ilalagay natin ang lighter shade na foundation sa ilalim ng ating mata, sa may ibaba ng ilong, sa may gilid ng ilong, at sa may baba. So yan, parang naging reindeer na tayo. <laughs> Hindi ko alam kung anong tunog ng reindeer. Kukunin natin ang darker shade na foundation. Blend it with a sponge. Blend it with a sponge. Blend it with a sponge, sponge. Blend it with a sponge. Ngayon maglalagay tayo ng eyeliner. <laughs> Nakakapagod magpantay ng eyeliner. Ngayon naman i-contour natin ang ating ilong. Yung sa ilalim ng ilong din. Ngayon naman kukulayan natin yung ibaba ng ating ilong para magmukha itong ilong ng reindeer. Dahil malaki ang ilong natin, mapapalaki yung ilong ng <laughs> reindeer. Wow! Kukunin natin yung lighter shade na foundation at kukorte tayo ng dot-dot sa may pisngi at sa may noo para magmukha na tayong reindeer at hindi aso. <laughs> Gagamit tayo ng lipstick na medyo pink at medyo nude. Kumuha ka ng tela at itali mo ito sa iyong buhok at idikit mo ito ng mga tangkay para magsilbi itong mga sungay. <laughs> Yan! Tapos na! Ikaw! Hinahamon kita na gayahin ang aking reindeer makeup transformation. Itag mo ang Royal at huwag mo kalimutan gamitin ang hashtag na IlabasAngKulit para makita namin ang makukulit na makeup transformation ninyo. I-like nyo na rin ang Facebook page ng Royal. Mag-subscribe na rin kayo sa aking main channel, Lloyd Cafe Cadena, at sa aking second vlogging channel, Lloyd Cafe Cadena Vlog. Merry Christmas! <laughs>
Wow!